Sa pagtama ng kidlat sa sandata ni Bagwis, sa ilang segundo ay nawala din ang liwanag na iyon. Para bang pumaloob iyon sa espada niya. At sa kanyang pagbunot mula sa lupa, sabay taga na wasiwas nito ng talim sa direksyon ni Baltog. Mga kabagis, umpisaan ng pagganahin ang ating mga imahinasyon sa paki ng subscribe button. Salamat. Palike na rin mga kabagis ko, ha? Sa pagwasiwas ni Bagwis ng kanyang sandata, agad naman na umilag nun si Baltog ng mabilisan. Dahil sa dala ng wasiwas na yon ni Bagwis, ang isang malakas na kidlat na tatama sana kay Baltog, ngunit nailagan niya iyon. Sa katunayan, sa kanyang pag-ilag, sa likuran naman nito ay gumuhit ang pagtama ng kidlat sa lupa at marami ang nasawi sa mga aswang nakasama sa hukbo ni Baltog at Balingit. Halos magbaga na noon ang lupa sa pagguhit ng ataking yun ni Bagwis. Umuusok noon ang dinaanan ng isang malakas na pangkumbating espiritual na binitawan niya. At sa pag-ilag naman noon ni Baltog, hinahabol naman na noon ni Dakila si Balingit dahil sa pagtakbo nito hanggang sa maabutan niya na sana ito at tatagain niya. Bigla na lamang bumilis ang kilos ni Balingit kasabay ng mabilisang pagtabi nito kay Baltog. Muling nagtipo ng dalawa. Kaya naman dumiretso na rin lang noon si Dakila sa kinaroroonan naman ni Bagwis. At nang marating niya ito, <sighs> ang tindi, ang tindi niya, Bagwis. Muntik na akong mamatay sa ginawa niyang ilusyon sa akin. <sighs> Bungad na salita ni Dakila at paghingal-hingal pa. Pero hindi naman na siya liningon noon ni Bagwis dahil ramdam naman ni Bagwis na nasa maayos pa naman na kalagayan ang kanyang kaibigan. At tugon na lamang niya dito habang nasa tabi niya sa kanyang kanang bahagi. Ganun ba? At ginawa rin pala sa'yo yung uh, ginawa sa akin kanina. Ah, ano? Biglang tanong ni Dakila. Napasok din ako sa ilusyon ng isang to. At napunta ako sa isang walang katapusang lawa. At muntik na akong malunod sa paglalaro lang niya sa aking wisyo. G- ganun ba? Mukhang parehas sila ng kakayahan. <sighs> Ah, buwisit. Kung mas maaga lang sana natin nakilala si Haring Mapulon. O kaya kahit si Tangyakal. O kaya naman si Mang Ador na lang. Marami na rin tayong pinagdaanan, Dakila. Pero ramdam ko ang layo ng kakayahan natin sa kakayahan nila. Kahit parehas pa tayong tagapagmana ng mga hiyas ng kalikasan.
A- ano pa bang kulang sa atin, tol? Tanong naman ni Dakila. Karanasan. Karanasan, Dakila. Kumbaga sa labanan ng mga manginginom, tayo ay nakainom pa lang ng isang truck ng alak. Pero ang mga to, bari-barilis na ang pinagbasyuhan o nainom. Ah, ganun ba, tol? Ibig sabihin, mas malakas uminom ang mga yan kaysa sa atin, no? Ah, ah ano? Tugon ni Bagwis na napakamot ang ulo. Sabay, ano ka ba? Ikinumpara ko lang. Kumparasyon lang yun. Ikinumpara ko lang sa alak. Pero ang ibig kong sabihin, mas marami silang pinagdaanan kaysa sa atin. Kaya ganyan sila kumilos. Mahinahon at kalkulado nila ang kanilang bawat galaw. Pakatitigan mo silang mabuti. Tignan mo, parang di man lang sila nangangamba sa mangyayari dito sa digmaan. Parang kumpiyansang kumpiyansa sila na matatalo nila tayo kasama ang buong grupo natin. Tignan mo nga, ni hindi man sila natinag kanina nung dumating yung limang mandirigmang engkantong maharlika. Kahit na ramdam kong malalakas ang mga yon na umanib sa atin, buti na nga lang, dumating pa sila. Habang nag-uusap ang dalawa noon, ay pahupa naman na ng pahupa ang panahon. Nawawala na ang ulan at nawawala na rin ang mga pagkidlat sa paligid, pati ang malakas na hangin. Nang biglang nabasag ang usapan ng dalawa, nang tinaas muli ni Baltog ang kanyang tabak din. Sabay kumpas nito at sigaw ng, "Tipon!" Sa isang salita lang na yun ay napatigil lahat ng mga nilalang sa pakikipaglaban para sa panig nila. Gaya nga ng kahulugan ng kanyang salitang binitiwan ay biglang umatras ang lahat ng kanilang hukbo at nagtipon-tipon sa kanilang likuran ang mga halo-halong nilalang. Samantalang ang grupo naman nila Ezekiel, limang mandirigmang engkanto at mga bitlig ay pumailan lang na rin sa direksyon nila Dakila at Bagwis dahil nga sa parang nagtatakbuhan ang kanilang mga kalaban sa likuran ni Baltog at Balingit. Inisip nila noon na doon na rin magaganap ang susunod na sagupaan dahil sa malapit din doon si Bagwis at Dakila. At habang nagaganap iyon ay nagtititigan lang naman ang apat.
Kay Bagwis kay Baltog at kay Dakila naman kay Balingit. Hanggang sa mga ilang sandali na walang imikan. Na para bang hinayaan nila na muling magtipon-tipon ang bawat pangkat nila. Nang matapos yun ay, Kayo! Kayo pala ang ipinalit sa amin ni Mapulon! <laughs> Mukhang di pa kayo naihiwalay sa pagdede nyo sa inyong mga ina. Ilang taon na ba kayo? <laughs> Bagwis, sagutin mo nga. Ang bastos naman nito. Papadedehin pa tayo sa mga ina natin. Eh ang tatanda na natin ha. Medyo pabulong ni Dakila kay Bagwis. Kumalma ka lang. Di yun ang ibig niyang sabihin. Sinasabi lang niya na mahina tayo. Yung parang may gatas pa tayo sa labi. Ah, ah? Ga- ganun ba? Tugon ni Dakila ng maikli. Sabay hawak sa bibig nito ng papunas. Nang tutugon sana si Dakila sa mga ito. Ako! Ako si Baltog! At siya si Balingit. Ikinagagalak namin kayong makilala, Bagwis at Dakila. Ano? Kilala niya tayo? Sambit ni Dakila ulit ng pabulong. Nagagalak kami na makilala kayo mga Ginoo. Kami hindi! Hindi kami nagagalak dahil sa pagtangay niyo kay Arian at Luna. Sumbat naman ni Bagwis. Oo nga! Dugtong naman ni Dakila. <laughs> Yun ba? Pasensya na kung kinuha namin sila. Pero kailangan kasi namin sila bilang kasangkapan sa aming paglabas dito. Mabuti pang umuwi na kayo sa inyong pinanggalingan, mga Ginoo. Tutal, madali lang naman magparami ang mga tao. Parang mga insekto. Kaya wag na kayong manghinayang sa buhay ng dalawang babaeng yon. Mapapalitan din lang yon ng ibang tao pa. <laughs> Nag-init ang tenga ng dalawa sa sinabing yon ni Baltog. Mukhang binura na nga ng karunungan mo ang tamang pag-iisip mo. May saltik ka na sa ulo. Hindi insekto o kasangkapan sina Arian at Luna. Tugon ni Bagwis. Oo! Dahil aasawain namin sila! Dugtong ulit ni Dakila sa dialogo ni Bagwis. Eh ano naman kung tawagin namin silang mga insekto? <laughs> Wika at tawa naman ni Balingit. Nang uh, lumapag noon sa lupa ang pinuno ng mga bitlig at sinabi sa dalawa na, Makipagdigma na tayo, Bagwis, Dakila. Walang katuturan na kausapin ng mga yan.
Tingin ko pa lang sa dalawang yan ay kahit na ako'y isang aswang, ay mas masahol pa ang mga yan kaysa sa ibang lahi ng aswang na kalaban natin mismo dito. Kung kaya nyo sila, pagsusumikapan din namin na talunin ang kanilang hukbo. Huwag kang mag-alala, kaibigan. May inaantay lang ako ang pagbabalik ni Ignatius. Ganito ang plano. Kung di man natin sila matalo ngayon, kailangan lang natin na mabawi si Arian at Luna. Tugon ni Bagwis dito. Nang sa pag-uusap naman nila, Mawalang galang na, mga mahihinang nilalang. Pero naririnig ko ang usapan nyo! Wikang pasigaw ni Baltog na medyo kalmado pa naman. Nagtaka naman noon si Dakila dahil sa medyo malayo pa ang pangkat nila Baltog at Balingit sa dakong harapan nila. Pero paanong narinig noon ang usapan ng Bitlig at ni Bagwis? E halos ang layo pa noon kung titignan mo. Ibig lang sabihin noon ay malakas din ang pandinig ni Baltog o ni Balingit. At nang ituloy ni Baltog ang kanyang pagsasalita, Digmaan! <laughs> Gusto namin yan! At talagang pumunta pa kayo dito sa aming binuong teritoryo para dyan. Kung sa bagay, ngayon ay maliwanag na sa amin ni Balingit na kayo ay hadlang sa aming matagal nang pinapangarap. Sayang! Plano pa namin na kunin sana kayo bilang mga kanang kamay. At kahit kaparehas pa namin kayong mga tao, ay ibig lang sabihin nun, mula sa sandaling ito, kayo ay mortal na naming kaaway. At tama ang bitlig na kasangga mo. Dahil kung gusto nyong mabawi ang dalawang babae sa amin, gaya nga ng sinasabi mo kanina, tanging digmaan lamang at kamatayan ang huhusga kung makukuha nyo pa ang dalawang babae. Wika ni Baltog ng matikas na parang walang pag-aalinlangan sa mga mata nito na sila ang magwawagi sa digmaan. Ngunit sa mga huling sandali nang nakahanda na ang lahat para sa ikalawang bugso ng digmaan, biglang, "Bagwis!" Boses ni Ignatius. Agad na umanib yon sa katawan ni Bagwis at dahil dito ay parang napawi ang pagod ni Bagwis sa unang bugso ng labanan. At doon ay nalaman na ni Bagwis sa kanyang kaisipan ang kinaroroonan ni Luna at Arian. Napatingala nun si Bagwis sa dako paroon sa kabundukan na may mga ilang patad na lupain sa ibang parte nito. At doon niya natanaw ang isang parang kastilyo na gawa sa purong lupa. Doon daw, doon daw ang kinaroroonan ni Luna at Arian ayon kay Ignatius. Ngunit di magawang makalapit noon ni Ignatius dahil sa may mga bantay daw ang mga ito na mga kubura at garyaw.
Ganun pala, wika ni Bagwis sa kanyang isipan. Sabay, Dakila, sina Arian at Luna ay nasa tuktok ng bundok na yon, sa kastilyong lupa. Sabi nito kay Dakila. Ga- ganun ba? Walang ya. Mukhang susuungin pa natin ang buong hukbo na to para lang marating natin ang lugar na yon. Nang magsalita naman si Ezekiel ng pasingit. Huwag kayong mag-alala. Gagamitin natin ang kakayahan naming mga mahumanay para makarating kayo sa lugar na yon. Pero sa ngayon, hindi pa natin yun magagawa dahil alam kong kukontrahin lang ito ni Baltog at Balingit. Kailangan natin ng pagkakataon. Paliwanag ni Ezekiel. Sige, gawin natin yon.
Sige, gawin natin yun.
Halos sabay na salita naman ni Bagwis at Dakila. Pagkatapos noon ay ang pagpaparamdam naman ni Nuria sa loob ng katawan ni Dakila. At doon ay ipinahiwatig nito na,
Ayos na ako. Naghilom na ang mga sugat ko, Dakila. Pwede na tayong magsa-isa para sa higit na lakas mong pisikal at espiritual.
Salamat, Nuria. Tamang-tama. Tugon ni Dakila. Samantala, ngayon nandito na ako, Bagwis. Alam mo na ang gagawin. Bigkas naman ni Ignatius. Oo, tugon ni Bagwis. Pero biglang itinaas naman na noon ni Baltog at Balingit ang kanilang mga sandata ng sabay sa ere, lampas sa kanilang ulo. Sabay sabi ng, Kami! Ang hustisya! Salitang sabay ng dalawa, sabay babarin nila ng sabay ng kanilang mga sandata. At yun na ang naging hudyat ng ikalawang bugso ng digmaan. Nang makita yon ng dalawa, nauna namang humakbang noon si Dakila at Bagwis sa pangunguna nila sa kanilang pangkat. At sumunod naman sa kanila ang mga yona. Animoy parang mga liwanag na lumilipad naman noon ang limang maharlikang engkantong kasama nila Bagwis at Dakila na nasa kanilang tuktok at sinasabayan sila habang sila ay tumatakbo. At sa mga ilang segundo bago ang salpukan ng dalawang magkasalungat na hukbo. Ignatius! Bigkas na medyo pasigaw ni Bagwis. Nuria! Bigkas din ni Dakila. Halos sabay noon na nakianib sa katawan ng dalawa nating bida ang kanilang mga engkantong gabay. Kasabay noon ang parang pagkasunog ng pang-itaas na damit ng dalawa. Ngunit di naman sila napapaso. Sabay dito ang pagguhit ng mga batok o tattoo sa kanilang katawan.
Sa pamamagitan ng nagbabagang liwanag na parang gumagapang sa kanilang katawan. At ang mga tatong iyon ay parang sa mga makalumang tribo na ukit para sa mga mandirigma na galing sa simbolo ng kalikasan. At habang nagbabaga ang ilang bahagi ng kanilang katawan dahil sa pagtinta ng mga simbolo. Eto na mga kabagis, salpukan na ng dalawang grupo. Samantalang tigpas ni Dakila ng kanyang unang kaharap na aswang. Ganon din si Bagwis, mas lalong lumakas doon ang dalawa. Dahil nga nasa kanila na si Nuria at Ignatius. Samantala, sa limang mandirigma naman na engkanto na padala ni Mapulon, pinili ng isa doon na makipagbakbakan naman sa himpapawid kasama ng mga bitlig. Kalaban ang mga lipad na aswang sa hanay nila Baltog at Balingit. Sa bawat kumpas noon ng kanyang sandata ay matatalim na hangin ang humihiwa sa katawan ng mga kalaban at nananatili ito sa ere sa pamamagitan ng nagliliwanag na parang pakpak sa kanyang likuran. Samantalang ang isa naman dito, sa baba naman tayo. Sa kada kumpas niya noon ng kanyang malakris na patalim na nagliliwanag, umaangat noon ng pagguhit ang lupa na parang sumasabog. Dahilan upang nagsisitalsikan ang mga aswang papaitaas at bumabaliktad na lang pagkahulog. Nang masaksiyan niyo ni Ezekiel, doon niya napagtanto na nag-iba na ang atake ng limang maharlikang engkanto. Mukhang seryoso na ang mga ito nang makita nila nga nagkaroon na ng tinta sa kalikasan si Bagwis at Dakila. At mukhang hindi basta-basta ang ipinadala ni Mapulon na backup kumbaga sa dalawa. Lalong-lalo na nang makita ni Ezekiel ang pagdaluyon ng malaking apoy sa mga kalaban nila sa pagkumpas ng isang maharlikang engkanto. Pasalamat na lang si Ezekiel noon dahil nasa panig nila ang mga maharlikang engkantong yon. Kasi kahit kulang sila sa bilang kung ikukumpara sa bilang ng hukbo ni Baltog at Balingit, pangmaramihan naman kung tumapos ng kalaban ang limang engkantong yon sa kani-kanilang kakayahan.
Samantala, Bagwis! Dakila! Wika ng isang maharlikang engkanto sa pagdaan nito sa tuktok nila. At sinabi nito na,
Gagamitin ko ang tubig at masasama kayo sa atake! Ha?
Sigaw noon ni Dakila ng pagtugon pagkatapos nitong tabasin ang ulo ng isang kalaban. Halos malapit na sila noon kay Baltog at Balingit dahil kalmadong naglalakad pa rin ang mga yon patungo sa kanila nang biglang sa pagwasiwas ng isang maharlikang engkanto ng kanyang sandata, isang malaking daluyon ng tubig ang bigla na lang sumakop sa malaking bahagi ng labanan. At gaya nga ng babala nito kay Dakila at Bagwis, damay sila sa ataking yon. At nung nasa loob na sila ng daluyon ng tubig, nakakahinga sila dito. Ngunit sa ilang sandali, rumurolyo si Dakila at Bagwis sa loob dahil sa lakas ng tubig. Hanggang sa mga ilang sandali, nakalabas na sila dito at tuluyan ng unti-unting humupa ang tubig. <coughs> Ano ba yan? Wika ni Dakila. Nakamanigluhod noon si Dakila ng isa niyang tuhod sa lupa at ginawa niyang tungkod ang tabak nito. At saka siya uubo-ubo dahil nga sa di niya inaasahan yung tubig. <coughs> Ano ba yan? Magpaalam naman kayo! Sigaw pa niya sa maharlikang engkanto. Nang di naman niya napansin, nakatayo ng di kalayuan noon si Bagwis sa kanya. Dakila! Tol! Humanda ka! Akin si Baltog! Babala ni Bagwis. Nang tumayo na si Dakila sa narinig nito, nakita niyang ang iba sa mga aswang na kalaban nila ay nakahandusay na noon sa basang lupa. Parang uh, na-wash out yung kanilang mga kalaban kanina dahil sa pagdala ng tubig. At dahil doon, ngayon ay malinis na ang espasyo sa kanilang paligid. At tanging si Baltog at Balingit na lamang ang naglalakad sa parting yon ng digmaan. Sige! Total, buwisit pa rin naman ako sa balingit na yan eh. Wika ni Dakila. At takbo nito papasugod at sigaw niya kay Bagwis ng, Dating gawi, tol! Habang tumatakbo si Dakila noon ay nagbago ang kanyang sandata.
At parang nahati ito sa dalawa sa pagliliwanag. Napunta iyon sa kaliwa't kanang braso ni Dakila. At doon ay nabuo ang dalawang pananggalang sa magkabilaan nitong kamay. Sa pagtakbo naman ni Bagwis, sa pagkakaintindi niya sa sinabi ni Dakila, sa pagkakahawak nito ng dalawang kamay sa puluhan ng kanyang espada, nang idinipa niya ang kanyang dalawang kamay, ay nahati ang kanyang espada at naging dalawa rin. Ngunit biglang nawala si Balingit sa paglalakad nito. Sabay litaw niya agad sa harapan ni Dakila at wasiwas niya ng kanyang tabak. Sunod noon ang paglitaw naman ni Bagwis sa likuran ni Dakila. Tabas niya sana sa ulo ni Balingit, ngunit mabilis na tumalon papaatras si Balingit. Muntik na yon sa liig nito. Isang sentimetro na lang ang dulo noon ng espada ni Bagwis sa liig ni Balingit. Pero atake naman ni Baltog kay Bagwis ng tabak nito. Nasangga naman yon ni Dakila ng dalawa niyang pananggalang. At pag-uka noon ng dalawang pananggalang ni Dakila na may kasamang pagtulak ng puwersa, sabay yuko nito. Espada ni Bagwis ang uunday noon sa dibdib ni Baltog. Alright, yon mga kabagis ko, ang tindi! Grabe! Nabitin kayo mga kabagis ko. <laughs> Uy, wag niyo akong awayin sa comment ha. <laughs> Pasigod. Yun oh, Ilocano. <laughs> Abangan ang susunod na kabanata. Pero bago yon, as promised mga kabagis, mag-shoutout na tayo. Shoutout po kay Braveheart Sekandar. Shoutout po kay Crachel Vlog. Shoutout din po kay Janet Bisnar ng Kuwait. Shoutout po kay Eman Arnaiz Samar. Shoutout din po kay Manny Dalisay from Mayha Odiongan Romblon. Shoutout din po kay R F Gonzales from Hong Kong. Shoutout po kay Ann Bustamante sa Murang Bigasan daw. O, bili kayo dyan mga kabagis ha. Sa mga malalapit lang naman. Shoutout din po kay Danny Gamboa Suarez. At shoutout din po kay Iam Norn. Shoutout din po kay Ruel Pedrera. Shoutout din po kay Coach Lloyd Casipil. Shoutout po kay Bulag na Anghel. Shoutout sa iyo Joshua Maloloy. At shoutout din sa iyo Romel Liberato. Shoutout kay Daisy Mendoza. Ah, pinapa-shoutout niya si Reden Duldulaw at Ate Kim Pasawa. Pasawa ba yon? O Pasaw?
I-correct mo na lang ako kabagis pag uh, mali. Shoutout din po kay Renato Malata. At pinapa-shoutout niya si Jeter o Heather, Jeremiah at Andrew. Pati na rin kay Tita Rosette from San Enrique, Negros Occidental. Ayun mga kabagis, sa mga nakaligtaan ko, next time ulit ha? Uy, may bagyo ata. Ingat sa mga apektado. Salamat sa suportang tunay.